So, good morning mga ka-idol. Ah, uh, sa umaga. Wala yung suki mo. Wala din yan. Wala yung suki ngayon. Titagtaho. Titagtaho mga ka-idol. Pasensya na kayo, maingay. Dito naman ako sa labas ngayon. Mainit, mainit na naman ako. Lagi tayong magbilad sa araw nito. Para ano, uh, may papalit ka sa one thousand eh. Apa? Ah. Eh. Tanong ko sa Bisaya mga ka-idol. Morning sa ating mga ka-idol yan, sa mga YouTube channel, mga subscriber, followers, sa F B, guys. Good morning. Thank you sa lahat mga ka-idol natin. Magandang umaga. Ah, ay magpa magpa ano, kasin. Ang daming tao. Magpapakasin. Dami mga daming tao dito mga ka-idol, pakasin. Pakasin tayo. Maraming salamat sa mga mga subscriber, mga followers. Thank you sa lahat. Mga ka-idol, matagal-tagalan tayo nito. Daming daming customer si Bisaya. Daming magpa cash in ngayon. Ngayong umaga, daming magpa-cash in. Busy yung mga ano, sinanan. Ay tanghali na eh. Alas dose. Mag alas onse na. Tagal ba tayo makapila? Nagpila pa yung mga ano, bumibili rito. Matagalan tayo nito mga ka-idol.
Magkano? Wala na ako. Ilang ano? May thirty kanina, di ba? Eh, may bawas pa yun kasi sa ano pa, yung load at saka uh, minus pa sa ano.
Hello, thirty.
Uh, as in tayo. Thank you pala sa mga viewers natin, sa mga subscribers, sa inyong bagong mga subscribers. Salamat sa inyong pagsuporta sa aking kaunting channel. Thank you, nagpapasalamat ako sa inyo mga subscriber. At sa mga nag nagbalik tayo like sa ating mga videos. Uh, pindutin mo ang click the notification bell. Yan. Updated kayo sa aking mga channel. Pa-cash in na dyan. two hundred.
Oh, Ben.
Wait tayo mga idol, kunin ko pa yung number. Hey! Pumasok ka ba? Ha? <laughs> Saan ka galing?
Seven.
Kabayan.
Wow.
Five zero.
Ah, doon ka magbilihan ng pagkain? Ah, si Inday, nagulat ako ni Inday. <laughs> Ano yung number nito Badit? Ah.
Magkano?
two hundred lang.
All na. All and text.
two hundred lang daw.
Yan o. Ha?
two hundred ah.
Globe, two hundred. Globe yan.
Oh, go.
Ikaw, Day, anong gusto mo?
Papalit ako.
Ah, papalit.
Sorte. Sorte.
Nang layo ano. Si Inday.
At saka load.
Ha?
Load.
May load yan nakalagay?
twenty-five. Ano to?
Ah, sige. Wala ka load. Bala siya dyan. Sa nag-asawa na si Inday, samot nagkagwapa ni.
Hmm.
<laughs> Ah, Oh, kala ko nangyari na. <laughs> Oh, <laughs> yan, hinanap ang bariyada eh, grabe.
Owe!
Isang kilo yan. <laughs> Isang kilo ah. Oh, shout out sa ating mga magandang mga dilag dyan, dalagang dilag.
Baka talaga, oh, malagi ka nagla-live.
Ah, hindi yan live ah.
Ano yan? Abanta yun yan.
Hindi, hindi yan live ah.
Ano ba yan? two forty.
Video lang, video. Sa YouTube ko lang to, YouTube.
seven sixty lang. Tatlo.
Sa aking channel, subscribe sa aking channel.
Gusto mo yung channel?
Junior Lustre.
Junior Lustre. Suwat oh, para ma-search na oh.
Junior Lustre.
Wow, ko sa subscribe ug wata kay bawo. Sa YouTube yan.
No. Hmm.
Finland.
Papalit na ng dalawang five hundred nitong isa.
seven sixty sukli.
Oh, okay. Badete yan eh.
seven sixty ngayon, kuwang man tong five hundred.
Bakit seven sixty? Wala man five hundred ni. <laughs>
Oh. Tuwa. <laughs> Sorry. Oh, so ito yung
Ah, thank you, thank you.
Ice cube.
Thank you mga ka-idol. Dito na tayo. Ah, tagalan tayo. Pasensya na. Dami mga dami mga tao. Busy si Inday Bisaya. Maliw pag-subscribe sa ating channel. Ah, let's go Lord. Init mga ka-idol. Kainit. Day. Arin ako. Shout, shout out, shout out na lang sa ating mga sa ating channel, shout out na lang. <laughs> Ayan na. Ganyan talaga ang buhay. Mga ka-idol. Ito na lang. Ha? Nailog, nagpa-load eh ka? May load ka rin? Ah. Ayun na, ay nagipapalitan, dalawang five hundred lang.